Magandang araw mga kabugis. Ang topic po natin ngayon, kung paano natin mapapabalik sa dating ganda yung mga bougainvillea natin. Di ba may mga bougainvillea tayo na namulaklak, pero ba tapos siyang mamulaklak, hindi na siya namumulaklak, lalo ngayon tagulan. Paano natin mapapabulaklak at maipapabalik natin sa dati yung ganda niya? Kapag nagustuhan niyo ang video ko ito, please like, share, and subscribe. Paki-hit yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Yung mga ganitong klase, ito, uh, tapos na siyang mamulaklak. Nakita niyo, kukonti ang dahon, kukonti ang usbong. Gagawin siya natin na ganito. Pakita ko sa inyo. Ito yung example ko sa inyo. Gagawin siya natin na ganito. Oh. Nakita niyo na press na press ang dahon niya. Ang dami niyang usbong, di ba? Makita niyo. Lahat ng usbong niya, uh, pinag-uumpisahan ng bulaklak. Kahit paikutin natin, nakita natin. Ah. Press na press yung mga dahon, pagkaraan maraming usbong. Ah, siyempre, pagka ganyan kaganda, umpisa pa lang namumulaklak, at tiyak na magbibigay ng maraming bulaklak. Nakita ninyo. Ah. Lahat ng usbong niya, ah, nagbubulaklak. Ganyan. Diba? Ang ganda. At saka yung nasabi ko nga, yung dahon niya, press na press. Dahil usbong. Yan ang gagawin natin dito, ipapakita ko sa inyo. Ito dati, ganyan din, kaganda. Uh, magkasinlaki lang sila, halos. Uh, ganito lang ang ating gagawin. Number one, lilinisan muna natin. Uh, pag-uusbungin siya natin ng marami. Pagkaraan, uh, pabubulaklakin din natin sa madaling panahon. Number one natin gagawin sa puno natin, lilinisan natin yung sa gawin puno. Kasi ito medyo malalaking bougainvillea na ito. At yung mga pinagbulaklakan, tatanggalin natin. Nakita nyo, walang usbong ano, di ba? Walang kausbong-usbong. Ayan. Siyempre, pag, para mas maganda, uh, titriman na natin. Kasi hindi maganda yung ano, uh, trim na niya kasi may mahaba, may maigsi, di ba? Ayusin natin yung pagtitrim bago natin tanggalin yung pinagbulaklakan kasi uh, masagwan tingnan, di ba? Ganyan lang. Hindi naman yung sagad na sagad ang trim. Kukunin lang natin yung pinaka uh, part, uh, pwesto na hindi maganda. Ayan.
Gagawin natin dito, pag-uusbungin natin ng panibago, at siyempre doon sa usbong na yun, doon siya mamumulaklak. Lilinisan lang natin. Kasi hindi siya makausbong pagka ano, yung marami yung mga gani-ganito, mag-usbong man siya, mapangit tingnan. Meron kasi ng mga bougainvillea na ano, matitigas yung ganito, yung pinagbulaklakan. Meron naman na yung maninipis lang, hindi magtatagal, nalalaglag din. Ito, ma matigas yung mga ganito niya, kaya <clears throat> hindi siya makapag-usbong kasi pag kami ganito. Ah, matagal ito eh, bago lalantahin muna siya mabuti bago kuan, kumakain pa siya ng sustansya, di ba? Dapat lang ang bougainvillea natin para mapaganito natin, direct sunlight, siyempre. Maganda yung potting mix, hindi yung nagpuputik, uh, para mapaganda natin. Lilinisan natin ng husto. Kasi kung gaganituhin natin, nakalilim naman, eh wala rin saysay, di ba? Abunuhan natin mamaya yan para dumami yung usbong niya. Kasi kung hindi na tayo mag-aabono, hindi naman siya mag-uusbong na marami. Kaya bakit mo ito, oh? Ah, mga bago ang usbong niya, press na press. Ah, ayan oh. Ganda ng mga dahon. Kaya ganda rin ang bulaklak lumalabas. Kaya sa lahat ng usbong niya, sabi ko nga, lumalabas. Press na press siya, di ba? Makita niyo oh, talaga. Kaya ito, ibig sabihin ito, ito parang dry na, di ba? <laughs> Wala siyang usbong. Pagkara, yung dating dahon pa rin niya yan eh. Uh, wala yung press. Walang usbong na makita. Kaya yung natatanaw natin iba, mga sanga-sanga lang, di ba? Lilinisan lang natin. Tiyaga-tiyaga lang kasi pagka gusto natin magpabulaklak ng bougainvillea, uh, tiyaga-tiyaga lang para maging maganda. Eh siyempre pagka nalinisan natin ng ganyan, pag nag-usbong siya dito, di ba, mag-usbong siya ng marami dyan. Mapupuno ito, wala kang makikita na sanga-sanga, uh, mga dahon niyan, maraming usbong pagkaraan, at saka mamumulaklak. Yun, napakagandang tingnan pagka ganon. Kasi pagka ganito, namulaklak, kasi meron din ganito namumulaklak, hindi niya mapuno ng bulaklak. Konti lang yung bulaklak. Pagkaraan, uh, maliliit pa yung bulaklak, hindi press. Hindi niya mailabas lahat yung kulay niya, di ba? Tanggalin na natin ito. Medyo marami na rin yung natanggal natin.
Ayan, medyo maganda na, di ba? Ngayon, ngayon aabonuhan na natin. Bago natin abunuhan, dapat para pantay yung pagkaka-abono pagkaraan, pumasok agad. Kasi kung matigas yung ibabaw niya, makita nyo lulutang-lutang lang yung mga abono. Hindi agad na pumapasok. Dapat i-cultivate lang natin ng konti. Ganyan. Konting-konti lang. Yung ibabaw lang. Para maging parehas lang yung... Saka gustong-gusto ng halaman niya, nakukultivate siya ng konti lang. Ayan. Para mabilis pumasok yung tubig pag nagdilig ka, di ba? Hindi naman masasaktan niya kasi maano na to. Ah, maedad na itong bougainvillea. Walang natin ng konti na ganyan. Pagkaraan, abunuhan natin ngayon ng dalawang klase para mag-usbong siya. Ito yung iabono natin. Lalagyan siya natin ng urea. Alam mo yung urea, pampaganda ng dahon. <coughs> Excuse me. Ah, pampausbong. Dadami yung usbong niya. Mawawala, hindi maki makikita niyo yung ano dito, hindi niyo na matatanaw yung mga sanga-sanga na ganyan kagaya doon. No? Ah, yung mga sanga-sanga na to, diyan niyo na matatanaw yan. Magiging mga usbong na yan. Siyempre, mas maraming usbong, mas maraming bulaklak. Lalagyan din natin ng triple fourteen. Alam niyo yung triple fourteen, complete ito. Hindi masyadong hahaba yung mga usbong niya. Ah, tamang-tama lang. Pagkaraan yung usbong niya, ah, matitigas. Ah, dahil ito complete. Malulusog na matitigas para yung bulaklak niya hindi yuyuko. Lalagyan na natin ng kaltik kakalahati. <coughs> Yung ganito, kalahati lang. Lalagyan natin ng kalahati na urea. Kutsara lang ha. Kung maliit yung bougainvillea nyo, sobra pag ganito karami. Kasi ito malaki na ito. Nakita nyo yung puno niya malaki oh. Bawasan niya ng konti. Kalahating triple fourteen din. Tansyahin nyo. Ayan. Hahaluin nyo lang maigi.
Ikakalahati lang, huwag ninyong pababayaan na sobra yung iaabono nyo kasi kumisan yung mga merong mga bougainvillea na ano, uh, ayaw ng masyadong maraming abono, nalalaglag yung mga dahon, yung mga iba naman hindi. Basta mas mainam yung kulang kaysa sobra kasi pagka kulang, pwede natin dagdagan, di ba? Pagka sobra, malalaglag yung dahon, uh, saka pa lang siya mag-uusbong uli, hindi maganda yung gano'n, matatagalan siya. Pero hindi naman siya mamamatay. Gawin lang natin ganito. Papaikot lang natin sa gilid lang. Kakalat lang natin na maigi. Isang kutsara. Bali, isang kutsara lang ito. Pag uh, ganito kalaki na bougainvillea, kayang-kaya niya. Kasi ang maunang malusaw na ano dyan, yung urea. Oras na diniligan natin yan, malulusaw na yung urea niya. Pero yung triple fourteen, uh, may iwan pa dyan, mga three days bago siya maubos. Unti-unti siya na malulusaw. Balik lang natin ito. Ito yung mga sekreto ko sa pagpapabulaklak eh. Itong mga abono na to eh. Pampaganda ng halaman talaga ito eh. Kahit naman anong halaman, pwedeng lagyan ito. Lahat ng halaman pwedeng lagyan itong abono na to. Tara, didiligan natin. Pakita ko sa inyo yung tamang pagdidilig. Makita nyo na maiiwan yung ano. Maiiwan yung, yung triple, di ba? Yung urea agad talab yun. Kakainin niya agad. Kasi malulusaw na siya agad. Yung triple, ah, matagal. Ah, makita niyo. Napaikot ko lang para makita niyo. Ah, di ba nakita niyo, na-cultivate, maganda. Kasi kung hindi natin na-cultivate, matigas yung ibabaw na yan. Makikita niyo, nagkalat-kalat lang dyan sa ibabaw. Kung na-cultivate niyo ng konti, papasok na agad siya sa loob. Ganda, di ba? Walang masasayang. Ganyan lang. Kahit nababad na tubig na ganyan, di palusaw yung triple niyan. <laughs> Andyan pa lang din. Ano, no? Ito yung mga bilog-bilog na to. Pero yung urea, ganyan lang karami ang dilig. Kung yung sosobrahan kasi, katapon. Kaya naman, pwede naman diligan bukas uli yan. Eh, every ikal ikalawang araw, kasi kayo magdidilig. Pwede yung, yung ikalawang araw. Eh, kahit maulan, pwede. Kasi hindi naman tatapon lahat-lahat yan kasi yung triple fourteen matagal.
Lang gagawin natin dun sa mga bougainvillea natin na matagal nang hindi namumulaklak. Kahit tagulan mamumulaklak yan, basta maganda yung pagkakaalaga niya. Uh, magiging ganyan yun. Uh, one month na mahigit bago ito mag-uusbong. One month na mahigit hanggang forty days magkakaganyan, forty-five days. Uh, nandito na lang ang video ko ito, sana matutunan ninyo kasi uh, yung mga bougainvillea na ganyan, pagka hindi naman natin na inalagaan, hindi na tayo nag-abono, eh talagang matatagalan bago siya mag-usbong, mamulaklak ng maganda. Nakita ninyo, uh, papangit na siya ng papangit eh, kasi kulang na siya sa vitamins, di ba? Lalo pa, nauulan siya. Uh, kailangan maabunuhan. Nandito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood ninyo ng mga video ko. Bye-bye.